Maayong adlaw ninyo tanan, mga lods. Kusog kaayo ang uwan. Moadto mi og kanang Sibago, mga lods, kay pista man og Sibago. Nagpa-drive nako ang mga amang kaning among akong kuyog iya sa ning mga kauban sa ilang eskwelahan. Padung na mi ani og Sibago. Kusog kaayo ang ulan diri, mga lods, pagikan namo. Gay hinay lang ko, mga lods, kay dangog kaayo ang karsada. Kini padung na mi ani didto sa may eskwelahan sa high school sa Pinamungajan. Naghinay-hinay lang gyud maayo ani, mga lods, kay delikado ang kalsada, dangog. Pasensya na diay mo sa mga background nga tingog sa manok, mga lods, ha. Unsaon mo ni nga naa may daghang kaayong manok diri silingan namo, saba kaayo. Oh, kini, mga lods, diditso pa mi ani og Tutay kay naa ko gikuha nga kauban aning mga ama nga usa sa kabuok. Gikan mi ani Tutay, mobalik na sad ko, ditso na mi ani og Sibago. Nakuyawan ko dining dapita, mga lods, kay abi na kog naay disgrasya. Kay nagsunod man ni sila mga truck, dagko kaayo. Tulo ni sila kabuok. Abi na kog naay disgrasya na mahuway ra diay ni sila. Oh, iniglapas nako ani taytayan, mga lods, mao na ni ang among kuhaon nga kauban nila kay mukuyog mig apil. Kani, mga lods, padung na mi ani og Sibago, mao ni among naagian, nindot nga view. Mihunong jud ko kadiyot, mga lods, kay ako ang gibidyohan. Nindot kaayo og view. Ug sa unahan sad ani, mga lods, naa pay nindot sad nga view ani. O mao na ni siya. Padung na mi ani sa Lamac. Gahinay-hinay ra gyud ko ani, mga lods, kay delikado man ang daan, mga lods, dangog kaayo. Purting lisura ning kahimtanga, mga lods oy, kay ako pa'y nagkuha og video tapos ako pa'y nagdrive. Muna-muna sa ginhawa intawon akong panimon ani, mga lods, kay lawom ra ba kaayo ni ari pikas daplin. O tanawa ko na, mga lods, oh, gipang-alihan na lang gani nag mga ligin. Purting lisura, mga lods, pikas kamot manubila, pikas kamot kamera. Ug wala na mo damha, mga lods. Sus, problema kaayo, mga lods. Dili na mi kaagi ani, mga lods, kay naay natumba nga punuan sa mangga, mga lods, nagbabag sa tunga sa karsada.
Karon purti pa namong daghanan diri, na stranded na mi, mga lods. Oh, hasta mga motor dili makaagi. Ang problema ani, mga lods, kay walay laing maagian. Ug asa may moagi ani padung og Sibago. Mao to, mga lods, nangutana ko na lang ani mga motor nga naghabal-habal kung naa bay maagian nga lain. Ang ilahang giingon kay motuyok pa, moadto pa og Gimbawian. Adto didto moagi padung sa Sibago. Purti na gyud layo ang mga lods. Ug maayo na lang gani jud, lod, kay naabot jud mi sa among adtuon nga pista. Naa na gyud mi diri sa ilahang kapilya. Timing kayo nga maoy pagmisa sa pari pag-abot namo, mga lods. Ug nagpasalamat nami, mga lods, nga bisan sa kalayo sa among naagian, nahasaag-saag mi, naabot jud mi intawon dire. So mao na lang to, mga lods, ha. Daghan kayong salamat ninyo. Og paki-subscribe naman sa channel nako, mga lods, para updated kayo sa mga bag-o nakong mga video. Ah. Salamat!